Nagtatrabaho si Wong Ping bilang isang chef sa isang nayon sa China. Siya rin ang may hawak ng Dragon Head Cleaver, isang kutsilyo na simbolo ng kapangyarihan sa kanyang angkan. Kilala at nirerespeto siya ng lahat sa kanilang angkan, kaya naman labis ang inis sa kanya ng kanyang pamangkin na si Wong Joe. Naniniwala si Joe na siya ang dapat na may-ari ng sagradong kutsilyo dahil ang kanyang ama ang huling may-ari nito. Isang araw, si Ping at ang kanyang angkan ay inupahan upang magtrabaho para sa isang malaking pagtitipon na inorganisa para sa mga matataas na opisyal ng nayon. Aksidenteng nasunog ng empleyado ni Ping ang baboy, na dapat sana ay pangunahing ulam. Pinagalitan niya ang lalaki at nagplano na siya na ang kikilos at magluluto ng baboy sa loob lamang ng tatlumpung minuto. Gamit ang sagradong kutsilyo, hiniwa niya ang baboy ng may katumpakan sa loob lamang ng ilang segundo at makalipas ang kalahating oras ay handa na ang ulam. Naglagay si Ping ng asin sa ulam bilang huling sangkap. Hindi alam na ang kanyang empleyado ay may inihalo na ilegal na droga dito sa ilalim ng utos ni Joe. Inayos ang presentasyon ng ulam at inihain sa mga bisita. Hindi nagtagal, nagsimulang bumagsak ang mga tao dahil sa droga at ang sinisisi ay ang pagluluto ni Ping. Napagtanto niya ang ginawa ng kanyang empleyado kaya tinanong niya ito kung bakit niya yun ginawa, ngunit tinulak lang siya ng lalaki sa isang tabi at tumakbo palayo dahil natatakot na mahuli. Hinabol ito ni Ping ngunit pinigilan siya ng isang grupo ng mga lalaki na nagagalit sa kanyang kapalpakan sa pagluluto. Bukod sa pagiging chef ay mahusay din sa martial arts si Ping, nag-iisa niyang hinarap ang grupo ng mga lalaki at pinatumba silang lahat. Sa wakas ay nahuli niya ang kanyang empleyado at akmang hahambalusin na niya ito ng kutsilyo, ngunit pinigilan siya ng kanyang kasama. Minaliit niya si Ping dahil sa pagsisikap na sisihin ang iba sa kanyang pagkakamali. Bago pa niya maipaliwanag ang kanyang sarili ay pinalayas na siya sa nayon, na itinuturing na hindi karapat-dapat na maging may-ari ng Dragon Head Cleaver. Sa ibang lugar sa paaralan ng martial arts at pagluluto, isang guro ang nag-oorganisa ng kompetisyon sa pagitan ng kanyang mga estudyante. Inanunsyo niya na ang makakapaglagay ng emblem ng paaralan sa orihinal nitong lugar ay makakatanggap ng isang espesyal na regalo. Nagkagulo ang mga estudyante para makuha ang emblem at nagsimulang maglaban. Ang isa sa kanila na si Kenichi Kin ay umakyat sa ibabaw ng mga mesa, sinipa ang iba niyang kasama at nakuha ang emblem. Pero inatake na siya ng iba bago pa niya mailagay ang emblem. Sa gitna ng kaguluhan, napunta ang emblem sa kamay ng guro kaya inatake din siya ng mga estudyante. Habang naghahabulan, kinuha ni Kenichi ang emblem at ibinalik ito sa plataporma nang walang nakakakita sa kanya. Pagdating ng oras ng kainan, pumunta ang guro sa cafeteria upang hanapin si Kenichi. Gumawa siya ng kalokohan sa guro at magiliw silang naglaban. Pinatunayan niya ang kanyang talento sa pamamagitan ng pakikipaglaban gamit lang ang isang rolyo ng harina at sabay-sabay itong ginawang noodles.
Sinabihan siya ng guro na makipagkita sa isang chef na nagngangalang Fong Quan, dahil naniniwala siya na natutunan na ni Kenichi ang lahat ng kanyang makakaya mula sa paaralan ngunit hindi pa niya natututunan ang malalim na ideya ng pagkain. Nang maglaon ay umalis si Kenichi at hinanap ang master chef na si Fong Quan upang simulan na ang kanyang pagsasanay. Nagtatrabaho ang master chef sa isang restaurant na pinangalan ng Four Seas. Ang may-ari ng restaurant na si Sham Ching ay naghahanap ng iba't ibang mga recipe upang mapaganda ang kanilang grado. Tinutulungan siya ng kanyang kapatid na si Sham Ying sa proseso ngunit ang magkapatid ay nababagabag dahil ang mga lasa ay hindi umabot sa kanilang pamantayan. Dumating si Kenichi na hinahanap si Fong at sinabihan na maghintay, kasabay nito ay dumating din si Ping sa hotel para tangkilikin ang tradisyonal na Cantonese food. Nag-alok si Ching kay Ping ng tsaa at nagulat siya nang matukoy niya ang kanilang sekretong sangkap sa isang paghigop lamang. Upang subukan ang chef ng hotel na si Fong, nag-order si Ping ng tradisyonal na pagkaing Chinese na tinatawag na water cabbage. Dinala ng chef sa kanya ang ulam at hiningi ang kanyang opinyon tungkol dito. Nang sinabi niyang walang lasa ang pagkain ay nasaktan si Fong kaya hinamon niya si Ping sa pagluluto. Dahil kakailanganin nila ng katulong, nag-alok si Kenichi na tulungan si Ping. Gusto ni Ching na gumawa ng mga makabagong pagkain para sa kanyang restaurant kaya hindi siya tumutol. Pagkaraan ng ilang oras ay inilabas na ng mga chef ang kanilang mga pagkain. Masarap ang signature na manok ni Fong pero nang matikman nila ang tradisyonal na manok ni Ping ay namangha ang magkapatid. Ang isang flashback ay nagpapakita sa atin na nagpahid si Ping ng arnibal sa manok upang manatiling kumukulo mula sa loob, at gaya ng inilarawan sa tradisyonal na mga libro ng recipe ay hindi man lang siya gumamit ng kutsilyo para hiwain ang mga piraso. Tinanggap ni Fong ang kanyang pagkatalo at nagbitiw sa kanyang posisyon bilang master chef sa restaurant, at bilang kapalit niya ay parehong itinalaga ni Ching sina Ping at Kenichi bilang punong chef at katulong. Noong gabing iyon ay nalaman niyang ang kapatid ni Ping na nagturo sa kanya ng lahat tungkol sa pagluluto ay estudyante rin ng kanyang ama. Siya ay higit na masaya na magkaroon ng isang tulad ni Ping bilang kanilang master chef dahil ang kanyang estilo at prinsipyo sa pagluluto ay kapareho ng sa kanyang ama. Si Kenichi ay di pa rin bilib sa kanya, kaya upang makita kung talagang sobrang galing niya, hinamon niya ito sa isang kompetisyon sa paghiwa ng isda. Ang pinili ni Kenichi upang lutuin ay ang globe fish, nangangailangan ito ng napakahusay na kakayahan sa paghiwa upang hiwain ang isda nang hindi nawawala ang orihinal na lasa nito. Pinahanga ni Kenichi si Ping sa kanyang kakayahan sa isang ito. Nang si Ping na ang magluluto ay gumamit siya ng normal na prime fish, hiniwa-hiwa niya ang mga bahagi ng laman nito na iniwan na nabubuhay ang isda kahit na ginawa na niyang ulam ito.
Parehong nagulat sina Ching at Kenichi nang makitang lumalangoy pa rin ang isda, kaya nirehistro nila na walang makakatalo sa kakayahan sa paghiwa ni Ping. Kinabukasan sa trabaho ay handa na si Kenichi na matuto ng mga bagay mula sa kanyang bagong master, ngunit sa kanyang pagkabigo ay binigyan lang siya ni Ping ng gawain na patalimin ang mga kutsilyo. Nagpuyat siya buong gabi para tapusin ang gawain, ngunit nang ipakita niya ito kay Ping ay hindi pa rin humanga ang master. Sinabi niya na bago siya turuan kung paano magluto, kailangan niya munang matutong maghiwa ng karne at gulay. Dahil ang pamamaraan ng paghiwa, pagtadtad, at paggiling ay ang mga pangunahing kaalaman upang maging isang mahusay na tagaluto, kaya si Kenichi ay binigyan ng responsibilidad na hiwain ang lahat ng mga gulay na ginagamit sa restaurant. Ang pamangkin ni Ping na si Joe na responsable sa pagpapalayas sa kanya sa nayon, ay nagmamay-ari din ng isang restaurant sa lungsod na katunggali ng Four Seas Restaurant. Kinamumuhian niya ang kanyang tiyuhin dahil siya ang dahilan ng paglisan ng kanyang ama sa nayon matagal na panahon na ang nakalipas. Si Chef Fong ay pumunta kay Joe na humihiling na kunin siya bilang isang chef sa kanyang restaurant ngayong nagbitiw na siya sa dati niyang trabaho. Ngunit sinabi ni Joe na mayroon na silang isang master chef at hindi nila kailangan ang kanyang serbisyo. Nang malaman na nagtatrabaho sa karibal niyang restaurant ang kanyang tiyuhin ay namroblema siya. Ang kanang kamay niya na si Leung na matagal ng miyembro ng nayon ay nagmungkahi na kalimutan na niya ang tunggalian dahil hindi siya makakalaban sa kanyang tiyuhin. Ito ay lalo niyang ikinagalit at muntik na niyang bugbugin ito. Ang isang flashback ay nagpapakita sa atin na ang ama ni Joe na si Wong Kei ay isang mahusay na tagaluto, ngunit sa paglipas ng panahon, siya ay naging mahilig sa alak kaya naman tutol si Ping sa kanyang kapatid bilang tagahawak ng Dragon Cleaver. Isang gabi ay nag-away sila na nagtapos ng masaktan ni Kei ang kanyang kamay, dahilan para hindi na siya makapagluto. Matapos iwan kay Ping ang kanyang anak ay umalis siya sa nayon, ngunit sinisisi pa rin ni Joe si Ping sa pagkawala ng kanyang ama at gusto niyang gumanti. Sa kasalukuyan ay patuloy na hinihiwa ni Kenichi ang mga gulay sa loob ng dalawang linggo, at sa panahong ito ay mapaglaro siyang nakikipagsutilan kay Ying at nagsimulang magkagusto sa kanya. Itinuro ni Ping ang kanyang mga diskarte sa lahat ng empleyado ng restaurant kabilang na sina Ying at Kenichi, kaya naman mabilis na tumaas ang kanilang ratings dahil sa kanyang mga makabagong pagkain. Isang gabi ay pumunta si Joe at ang kanyang mga empleyado sa kanilang restaurant para kumain, ngunit nilagyan nila ng mga pako ang pagkain at sinisisi ang chef sa paglalagay ng kanilang buhay sa panganib. Dahil dito, lahat ng kanilang mga parokyano ay umalis sa lugar at tumanggi na kainin ang pagkain. Ininsulto ni Joe ang kanyang tiyuhin ngunit nananatiling mapagkumbaba si Ping na humihingi pa ng kapatawaran. Ayaw niyang makipag-away sa kanyang pamilya at naiintindihan niya kung bakit nagagalit sa kanya ang kanyang pamangkin. Sa sumunod na eksena, sina Kenichi at Ying ay nasa isang grocery store para mamili. Nababalisa sila dahil pagkatapos ng insidente sa Paco ay nawalan sila ng kalahati ng kanilang mga suki.
Napansin ni Ying na si Joe ay malapit lang sa kanila na namimili rin ng mga grocery, at dahil masama ang loob niya dito dahil sa pagkasira ng negosyo nila ay inatake niya ang lalaki. Ang mga alipores ni Joe ay nakisali at lumaban sa dalawa, ngunit madali silang natalo ni Kenichi nang wala sa oras habang nahihirapan naman ang babae laban kay Joe. Sa isang punto ay napalibutan na sila ng kalaban, ngunit nagawa nilang malinlang ang mga ito at makatakas. Habang naghahabol ng hininga, nakakita sila ng isang patalastas para sa kompetisyon ng Chef of the Year. Kapag nanalo ang chef nila sa kompetisyon ay tataas muli ang kanilang ratings. Gayunpaman, nang hilingin nila kay Ping na sumali sa kompetisyon ay tumanggi ito. Nakatanggap pala siya ng tawag mula sa kanyang nayon ng umagang iyon. Hinihiling nila sa kanya na bumalik sa kanilang nayon dahil simula nang umalis siya ay naging magulo na ang lahat. Tiwala si Ping sa kanyang mga itinuro at hiniling kay Kenichi na siya ang magrepresenta sa kanilang restaurant sa kompetisyon. Kinabukasan ay naghanda si Kenichi at ang kanyang assistant para sa unang round. Makakalaban nila ang anim na iba pang chef ngunit ang kanilang pinakamalaking kalaban ay si Chef Fong at ang kanyang partner na si Chef Chow. Magsisimula na ang kompetisyon at ang mga chef ay nagluluto na. Sa unang ilang minuto ay pinag-iisipan ni Kenichi kung ano ang pinakamagandang lutuin, at si Ching na mula sa madla ay nagmungkahi na gumawa siya ng horse platter na gawa sa kalapati, itik, at manok. Ang ulam ay mahirap gawin dahil mabilis itong masunog, ngunit kung ito ay mailuluto ng tama, ito ay magiging masarap. Si Kenichi ay nagsimula ng magluto, habang si Chow naman ay nagbabalat ng ulo ng baka para magluto ng sikat na chuan dish. Makalipas ang isang oras, lahat ng pagkain ay inihain na sa harap ng mga hurado. Pinipintasan nila ang mga pagkain, at pagdating sa luto ni Kenichi ay puro maganda lang ang kanilang sinabi, ngunit mukhang nagustuhan din nila ang niluto ni Chow. Inanunsyo na ang mga resulta at parehong pumasa sa unang round sina Chow at Kenichi. Ngayon, para sa huling round ay kailangan nilang makipagkompetensya sa isa't isa. Ipinagdiriwang ni Kenichi at ng koponan ang kanilang unang panalo at nagsimulang maghanda para sa pinal na laban. Nang malaman ni Joe ang tungkol dito ay nagpadala siya ng ilang masasamang loob para bugbugin si Kenichi, upang hindi siya makasali sa susunod na round. Nilabanan sila ni Kenichi sa abot ng kanyang makakaya ngunit nakulong siya sa malaking ref kasama si Ying. Nang sumunod na araw, kahit papaano ay nakatakas siya sa tulong ni Ping at nakarating sa kompetisyon. Sa nayon ay pinuntahan ni Joe ang kanyang tiyuhin para siya ay patayin. Si Ping ay inatake ng mga alipores ni Joe na buong tapang niyang nilabanan. Kahit na nabugbog ng husto, nagawa niya silang mapaalis at maturuan ng leksyon ang kanyang pamangkin.
May pagkakataon siyang patayin si Joe pero hindi niya ginawa dahil pamilya pa rin ang tingin nito sa kanya. Samantala, magsisimula na ang kompetisyon sa pagluluto. Sa pagkakataong ito, sinabihan ang mga chef na gumawa ng isang simplistic na sopas dish ngunit walang anumang pampalasa. Nangangahulugan ito na kailangan nila na gawin itong malasa, gamit lamang ang mga pangunahing sangkap. Mabilis na nagsimulang magluto si Chow ng tradisyonal na sopas ng manok habang iniisip ni Kenichi ang mga turo ni Ping. Naalala niya ang ulam ng repolyo at tubig na inorder ni Ping noong una siyang dumating sa restaurant. Tatlo lang ang sangkap nito na walang pampalasa at kung lutuin sa tamang pamamaraan, ang simpleng ulam ay magpapalabas sa isipan ng mga tao. Sinimulan niya itong lutuin ng tama kung paano siya itinuro ni Ping. Gumagamit siya ng tinadtad na manok na hinaluan ng tubig para sa sabaw. Kasunod nito, binutes niya ang mga repolyo upang patakbuhin ang sabaw sa mga ito at gawin itong malasa. Si Chow, sa kabilang banda, ay gumagamit ng tradisyonal na hurno upang lutuin ng husto ang kanyang sopas ng manok. Gayunpaman, gumagamit siya ng mas maraming sangkap kaysa sa Kenichi at bahagyang labag sa mga panuntunan. Dumating doon si Ping at pinuri si Kenichi sa paggawa ng kanyang makakaya. Sa wakas, ang mga hukom ay hinahain ng dalawang magkatulad na pagkain. Sa una, sinubukan nila ang sabaw na gawa ni Chow at nabighani sila sa mga lasa. Ngunit nang sinubukan nila ang ulam ni Kenichi, ipinikit na lang nila ang kanilang mga mata at nanatiling tulala, tinatamasa ang pagiging simple nito. Pumunta si Chow sa isa sa mga judge at tumikim din sa mga natira at nang matikman ito, tinanggal niya ang kanyang suot at tinanggap ang pagkatalo. Ipinagdiriwang ni Kenichi at ng koponan ang panalo. Iniabot pa ni Ping sa kanya ang Dragon Head Cleaver bilang regalo. Sa pagtataka ng lahat, dumating sa set ang nakatatandang kapatid ni Ping na nawala ilang taon na ang nakakaraan. Nakipagkasundo siya kay Ping at sinubukan pa ang ulam ng tubig na repolyo. Makalipas ang ilang linggo, nasa restaurant na silang lahat. Nagpasya si Kenichi na maglibot kasama si Ping para malaman ang lahat ng iba't ibang lutuin sa mundo. Sa huling eksena, ipinangako niya sa kanyang kasintahang si Ying na babalik kaagad. Dito na nagtatapos ang kwento, sana ay nagustuhan mo ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay mag-subscribe ka na upang matulungan mo ang channel na ito. Mag-comment ka na rin tungkol sa kwento. Salamat!